Kami ni Missus, we don't know where we are going, mga brother. <laughs> Tingnan natin kung anong adventure dito. <laughs> Hindi pa ako nakapunta dito. Oh, wow. May ilog pala dito. Nice. Napakalamig. Kuya eh. Ah, mali. So, di na namin alam mga brother kung nasaan na kami ngayon. <laughs> Adventure na to, literal. Kaya, ah, kay ba ka na ng asa ng Balwarte ni VOSSing? Ito pala yung Durano Eco Farm. Oh, nasa na ba tayo? Mama, puro na pine tree to ah. Balik na lang kaya tayo.
NANI?
Yun oh. Tara. Tara!
Just walk by. I think I saw angel just walk by. I think I saw, I think I saw angel just walk by. I think I saw angel just walk by.
Ayan mga brother, yung uh, pagtitinda dito ng mga bibingka, grabe, from there hanggang doon sa dulo. What is up mga brother? Good morning, good morning, good morning, good morning. It's a Sunday morning ngayon mga brad. I think it's still around five A M or five thirty. Tingnan nyo, saan na kami umabot. <laughs> So nasa Carmen kami ngayon mga brother. Uh, umalis kami ng bahay uh, probably uh, mga five, I think. So wala lang, it's a weekend and it's a mandatory la, uh, a mandatory uh, stroll-stroll naming dalawa ng misis ko. So uh, nandito na kami sa Carmen ngayon. And I don't know where we are going actually, <laughs> to be honest. So uh, like I said, stroll-stroll lang kami. Uh, almost two weeks na din kami hindi, uh, last week hindi kasi kami lumabas eh. So uh, ngayon lang ulit kami nakalabas. And uh, we will see where these uh, two wheels of ours will lead us to.
Really, nigga?
<laughs> All right. We're just enjoying, uh, you know, uh, driving around.
Uh, dito sa north. Uh, I think what we're going to do is we might wanna try uh, visiting yung ano, uh, Balwarte ni VOSSing ba yun? Eh, I don't know if nandito yun sa Carmen or Catmon ata. Woo, ang sarap ng ganito, oh. Walang traffic.
Yeah!
Namiss ko na tuloy yung basketball, oh. Ang ganda ng court dyan. Walang traffic. Ang sarap ng daan. Oh my goodness. Kanina pa kasi ako naghahanap ng batchoy. Wala akong makitang batchoy dito sa norte. I was hoping that uh, I could see at least uh, batchoy yan dito. Pero wala pa akong nakikita eh. Ah, ito yon. Sa pagkakalam ko, yung ano, Cebu Safari, eh, nandito daw yung ano, ah, yung uh, anong tawag dito? Uh, Balwarte ni VOSSing sa may Cebu Safari. So ito yata ang daanan. Dito kaya? Ah, uh, we'll see kung anong nandito mga brother. Tingnan natin kung anong adventure dito. <laughs> Hindi pa ako nakapunta dito. Sa Carmen nakapunta na, pero hindi ko alam yung mga pasikot-sikot dito eh. Pag nawala kami, alam niyo na kung saan kami hahanapin. Alright.
Really, nigga?
<laughs> Pero in fairness ah, semento tsaka parang uh, ano, ay, parang maganda din dito. Bukid din. Ano kayang meron dito mga bro? Baka ma-surprise na lang tayo. Pero dito yung daanan mga brother, yun nga sa Cebu Safari. Uh, isa ito sa mga malalaking, uh, pinakamalaking uh, zoo dito sa Pilip, uh, dito sa Cebu, and I think probably sa Pilipinas mga bro. Mostly ang ang uh, karamihan daw doon ay mga birds, mga ibon. Pero hindi kami pupunta doon kasi ang mahal doon. Oh wow. May ilog pala dito. Nice. Yun, no? Ang ganda naman dito. Province na province mga bro. Ang sarap tumira dito. Ang daming poultry. Poultry ba yan ang manok? Parang probinsya na eh. Mangga. Ang daming mangga. Oh my goodness. Kaya tingnan mo be. Ang ganda ng mga puno dyan, no?
Bugnaw kaayo.
Tsaka ang lamig. Napakalamig.
Unsa man ni ah, nato.
Kuya eh, ah, mali. Dito na ata yun eh. Tingnan mo. Yung view. So, di na namin alam mga brother kung nasa na kami ngayon. Oh <laughs> Adventure na to, literal. Pangutan na daw eh. Te. Kaila, ah, kay ba ka na ng asa ng balwarte ni VOSSing?
Balwarte ni.
VOSSing?
Babaw.
Oh, kana dire?
Korte oh, mura mo safari.
Dire?
Oh.
Oh.
Salamat eh.
Salamat, salamat eh. So dito daw mga brother, yung daanan. Ewan ko kung tama ba o ano. Pag naligaw kami, babalikan kita ate. <laughs> Joke lang. Ewan ko ba kung nasan na kami.
NANI?
Pero paakyat na tayo. Matirik din pala to dito mga brother. Parang lagi na lang at akyatan yung pinupunta nitong motor na to eh. Puro bukid. Swimming pool. Ito pala yung Durano Eco Farm. <laughs> Naghahanap din tong uh, pulang kotse na to eh. May hinahanap dito dito. I think ito na yun mama, di ba? Yung mga puno ba? Tingnan mo.
Mm.
I think dito na yun. Di ba? Naalala mo yung mga picture?
Mm.
Yung mga puno, ang ganda dito. Ay, ang ginaw. Pero ang layo na namin sa main road ha. Medyo malayo na kami. Talagang naliligaw na kami mga bro.
Ito sa doon gid ang balwarte ni Bossing.
Nasaan na ba tayo? Mama, puro na pine tree to ah.
Balik na lang kaya tayo. Pero in fairness, ang ganda ng lugar dito. Grabe lang yung akyatan. Ah, abot na to Cebu Safari day. What? <laughs> Out waray. Yun oh. Tara. Taran. Asa ta mo U-turn na ni? So ito lang pa yung, ah, pala yung Balwarte ni VOSSing mga brother. So yan yung Cebu Safari entrance. Tapos nandito siya. Ay, ang layo. Grabe. Pero sulit yung trip ha. Ganda dito. Picture ka? Ay, puno. Ang ganda. Tingnan natin yung balwarte nila. Buti mara-, ah, hindi pa masyado maraming tao. Alright mga brother, sumaglit lang kami doon. So again, maganda yung lugar. Ah, one with nature kumbaga. Eh, if makikita nyo, napapaligiran talaga ng puno. And hindi pa masyadong marami yung, ah, ano, yung, ah, pumupunta dito, I believe. Ah, lately lang kasi ito na naging sikat eh. Ah, correct me if I'm wrong mga brother, pero I don't know if matagal na ba to.
Sakay na ko.
So ingat-ingat lang. Yep, so I think we're gonna drop by sa Catmon. Ah, tingnan natin uh, kung makakabili tayo doon ng bibingka. Bibingka sa Catmon kasi Gutom na gutom na ako. Ang ganda din ng view rito din namin. Medyo malayo-layo siya ng konti sa main road. If uh, hindi kami nag uh, ano, if hindi kami nag uh, huminto-hinto, mga siguro mga fifteen minutes from the main road. So ayan mga brother, yung uh, nagtitinda dito ng mga bibingka, grabe, from there hanggang doon sa dulo, puro bibingka. In fairness mga bro, masarap yung bibingka nila, lalo na yung nabili namin ngayon kasi bagong luto. Masarap. Kaya pala maraming uh, nagre-recommend ng bibingka dito. Nag-picture-picture pala sa beach.
Ginagawa mo.
Hmm. Ato ta. Naikananan dito. Naikananan nga to.
Nine?
Native nga manok ba? Native nga tinola.
Grabe na.
Native, native.
Come on.